Hi mga mami, another day, another vlog. Salamat sa panonood at sa pagtutok sa bawat detalye ng pag-ayos ko sa loob ng bahay. Sa part one ng vlog na to, nakita nyo na kung paano ko pininturahan yung kitchen at pati na rin yung ceiling. Ngayon naman, dito tayo sa kabilang side ng dingding sa aming sala. Katulad ng ginawa ko sa kusina, nilagyan ko muna ng masilya yung mga dugtungan ng plywood at mga butas. Importante talaga to para maging pantay at malinis tingnan yung pader. Pagkatapos, niliha ko muna para maayos ang finish bago pininturahan. Medyo nakakapagod pero sulit pag nakita mo na yung final result. At ito na, nagsimula na akong magpintura ng white gamit ang roller at brush. Dahan-dahan ko siyang inaplayan para mas pantay at pulido ang kinalabasan. Pagod man pero nakakatuwang makita yung pagbabago sa loob ng bahay. Ang linis, ang presko tingnan, parang mas gumaan yung atmosphere ng sala. D I Y lang to lahat, walang kontraktor, sariling sikap, pero kita mo naman may result kapag may tiyaga. Kung nakarating ka rin hanggang dito sa dulo ng video ko, maraming salamat. Sana na-inspire ka rin na ayusin o pagandahin ang bahay mo kahit paunti-unti. Don't forget to like, comment, and follow or subscribe kung gusto mo ng mas marami pang ganitong content. Kita-kits sa susunod na part. Bye!